Kumusta sa inyong lahat? Naisip nyo na ba gumawa ng sarili nyong mug? Yung may paborito kayong litrato o nakakatuwang kasabihan? Nandito ako para sabihin sa inyo na ginagawang mas madali ito ng sublimation printing. Mukhang mahirap sa una pero maniwala kayo, masaya at nakakatuwang proseso ito. Gamit ang kaunting gabay, makakagawa na kayo ng magaganda at personalized na mug agad-agad. Baguhan ka man sa paggawa o bihasa na sa DIY, ituturo sa inyo ng gabay na ito ang bawat hakbang. Sasaklawin natin ang lahat mula sa pagpili ng tamang gamit hanggang sa pagsasaayos ng mga karaniwang problema. Kaya ilabas ng inyong pagiging malikhain at simulan na natin ang nakaka-excite na adventure na ito. Bago tayo tumungo sa masayang parte, ihanda muna natin ang lahat ng mahahalagang gamit para sa ating sublimation journey. Huwag kayong mag-alala, hindi nyo kailangan ng bonggang workshop. Narito ang listahan para makapagsimula kayo. Sublimation Printer. Ang special na printer na ito ay gumagamit ng sublimation inks para makagawa ng magaganda at pangmatagalang disenyo. Sublimation paper. Ang special na papel na ito ay tumutulong sa paglilipat ng inyong disenyo papunta sa mug gamit ang init. Heat press machine. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Gumagamit ito ng init at pressure para mailipat ang inyong disenyo papunta sa mug. Sublimation mugs. Siguraduhin gagamit kayo ng mug na sadyang ginawa para sa sublimation printing. Heat-resistant tape. Ang madaling gamitin na tape na ito ay nagpapanatili sa inyong disenyo sa lugar habang isinasagawa ang heat transfer process. Heat-resistant gloves. Safety first. Ang mga gloves na ito ay poprotekta sa inyong mga kamay mula sa init ng heat press. Ngayon naman ang nakaka-excite na parte, ang pagdidisenyo ng inyong mug. Pwede niyong ilabas ang inyong pagkamalikhain sa hakbang na ito. Gumamit ng design program tulad ng Photoshop o Canva para makagawa ng inyong obra maestra. Huwag matakot mag-experiment. I-upload ang inyong mga paboritong litrato, magdagdag ng text, maglaro ng mga kulay at fonts, walang hanggan ang posibilidad. Kapag masaya na kayo sa inyong disenyo, oras na para i-print ito. Tandaan na gamitin ang inyong sublimation printer at sublimation paper para sa pinakamagandang resulta. Ikaapat na bahagi, pagbibigay buhay sa inyong disenyo, pag-print at paghahanda. Panahon na para gawing realidad ang inyong digital creation. Ilagay ang inyong sublimation paper sa printer, i-double-check ang inyong disenyo, at pindutin ang print. Habang nagpiprint ang disenyo, ihanda naman natin ang mug. Una, siguraduhin malinis at tuyo ang inyong mug. Pagkatapos, dahan-dahang ibalot ang inyong nakaprint na disenyo sa mug. Siguraduhin diretso at nasa gitna ito. Idikit ang disenyo gamit ang heat-resistant tape. Pipigilan nito ang paggalaw ng disenyo habang isinasagawa ang heat transfer process.
Ikalimang bahagi, mainit na pag-iinit sa inyong disenyo. Ngayon na ang mahiwagang sandali. Painitin ang inyong heat press machine sa temperaturang nakasaad para sa sublimation mugs. Kapag handa na, dahan-dahang ilagay ang inyong mug sa loob, siguraduhin diretso at nasa gitna ito. Isara ang heat press at hayaan itong gumana sa itinakdang oras. Ang init at pressure ang maglilipat ng inyong disenyo papunta sa mug, na lilikha ng matingkad at pangmatagalang print. Ika-anim na bahagi, hayaan lumamig at mag-enjoy, mga tips para magtagumpay. Kapag tumunog na ang timer, dahan-dahang buksan ang heat press at tanggalin ang inyong mug gamit ang heat-resistant gloves. Itabi ito at hayaang lumamig ng tuluyan. Habang lumalamig ito, patuloy na titigas ang tinta na magreresulta sa matingkad at matibay na disenyo. At ayan na, ang inyong sariling personalized sublimation mug, handa ng lagyan ng inyong paboritong inumin. Tandaan, practice makes perfect. Huwag matakot mag-experiment at magsaya sa proseso. Kung gusto niyong umorder ng dekalidad na printed mugs, bisitahin ang magnolia.com.